So, hi! This episode is... Wow! Bibidyohan lang natin. Idodoki lang natin yung paggawa namin ng props para sa sunduan.
Paganto?
Oh, ang ganda naman ng earrings mo, Yas. Parang kang kay ano? Parang kay ano? Parang kay Sushin ba yan? Sino? Sushin?
Ah, si Shushin. Random kay Shushin. Kaya nga ganito siya.
Yan, nagawa, ginagawa namin yung payong. Siya yung leader namin.
Yes, ganito magiging stapler niya.
Eh, magla-lunch na kami. Kaka kakabalik lang namin. Kasi kami bumili ng ano. Ayan sila, oh.
Oy, Ichan, wala ka pang natapos na bulaklak.
Sige, wait lang. Videohan ko muna. Ayan yung bulaklak. Ayan si Max. Ito, busy si Lon. Ayan sila, dinidistribute yung food na binili namin ni Labi. Look, guys. Ang ganda nito. Sorry.
Oy, akin yan!
May lampara din sila.
Huwag niya problemahin yung kutsara tinidor kasi huwag na.
Siya, pagod na. Pagod na siya. Pagod na siya. Hi, She! Ay, si Gab. Ay, si Gab. Si Tenso.
Meron na lapis.
Lapis daw.
Sorry! Bigyan ko yan. Lola, may manonood kami ng concert sa present. Sa inyo kami matulog.
Kaya
Kaya...
<laughs> Hoy, kay, hoy, pagkatapos daw ng event kay Ian na daw yan.
Bagay naman. Dala na ba yung support?
Oo nga, support.
Pero yung kaibigan? Hindi ba?
Di.
Ay, ganito ako?
Ay, baka sumabit yung pearl, ah! Sino ba? Buka pa magagalaw eh.
Ito po yung H mo.
Buti hindi ako nagdala ng malaking
Good morning po.
malaking bag. Kasi sabi ko mag-iisahan akong bag.
Ay, perfect.
Ginalaw ko siya.
Ay, perfect.
H mo H mo. H mo.
Ito po ang kanyang H mo. Our early bird H mo. Ay, ano, like, ano, home service.
Yeah.
<laughs> Siya pa po ang nagkusa here pumunta.
Sakit na.
Ito naman yung table namin, no, puro makeup. Doon sila. Tingin daw. Wala. Video. Video. Aurang aura.
Nahawak nito. Akala ko si Soy. Akala ko ikaw.
Video. Idada.
Tapak po natin o pagtapak po natin dyan sa rubber. Ayun po, maraming maraming salamat po.
Asan yung camera?
Ay, ang kasalukuyan po tayong minamarkahan ng ating mga hurado batay sa kanilang kasuotan, sa kanilang tindig, at sa kanilang paggalaw. Muli, maraming salamat, B S A C C one dash B S A three dash one.
Ah! Go, Soy!
Sa ilalim ng patnubay ni Sir Nova at Ma'am Papa.
Go, Soy!
Mula naman po sa, uh, narito naman po ang mga kalahok natin mula sa B S C three dash two.
Ang ganda! Go, Lan!
Po ng patnubay ni Binibining Papa.
Yes.
Salubungan naman natin ang masigabong palakpakan.
Ang kanilang napakagandang guro, si Francine Papa.
Go, Soy Auro!
At hindi rin nagpatalo ang ating mga kalahok, manang-mana sa kanilang guro, Sir J B.
Oo, sobrang ganda nga naman ng mga bata talaga.
Yes. Alam mo yung gusto ko yung choice nila ng color, no?
Lapit!
The pink, with the pop of the beige. Yes.
Kakaiba.
Parang ano, it's giving Chinese slash Filipino slash Spanish slash Latina.
Slash. Wow! Over naman! Yes, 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 yes! Wow! Wow, wow,
Mahusay. Maraming salamat, B S C three dash two. At ngayon naman po, ay ating nasasaksihan ang ating kalahok mula sa B S C one
wow! <laughs>
Wait lang, ayoko mag-
dash
May performance ka namin.
Oh.
Uy, makinig ka!
Maraming salamat. At syempre, hindi naman magiging matagumpay ang
Uy, makinig ka!
Oh.
umagang ito kung wala ang tulong ng ating napakagandang si Binibining Rhea Miravalles.
Okay, good morning, classmates! This is the report of
At tama si
At syempre, magpapatalo din ba?
Ayusin nyo!
No?
Graded to ha?
Magpapatalo din ba si Ginoong Dale Tan?
Hindi ba kayo nahihiya?
Palakpakan din po natin. At syempre, ang lahat ng mga guro ng ating kagawaran ay pinasasalamatan po
Hindi ko nawawala ako sa Okay, one, two, three. Hey, Kung galiga.
Oh, sige na, ano na.
Sino dito naglalaro ng... Kaya nasayang yung ulit, ulit.
Kaya nga.
Okay, ito na, ito na, ito na. One, one, two, three, go.
Ay, ang galing. Ganun pala magpani si She.
Sino dito?
Nagbababad sa fountain ng kalaban.
Naglalaro ng Dolbox?
Pasalamatan po natin.
Fountain, yung...
Special shoutout din po kay Ginoong
Ano yung fountain?
Puro.
Kalaban. Di ba fountain yun?
Jack Francisco.
And syempre, ang ating kalahok, Sir Jolie, pasalamatan ang isa sa mga kalahok natin na nag-abala, nagpakapagod, nagpakahirap, walang iba kundi si Binibining Ann Jurado.
Na lang.
At syempre, sa lahat
Tapos, ang weird pa rin ang bunot kasi lagi siyang nasa C R nakaupo sa Inidora pag naglalaro.
Sir Allen, nais kong sabihin, medyo nagiging emotional Gio. Bigyan natin ng uh, kanyang mga mensahe para, para makatulong
Tapos te, bad luck sa akin ang Jushin. Tangina, forty-four na lang win rate ko.
Sino dito naglalaro?
Parang lagi tayong talo pag Jushin. Be, lagi, lagi ako nata lagi natatalo. Pag kasi Zushin, kailangan kasi ano, kailangan damage talaga yung ano, mga kampi mo.
Mahirap yung Among Us kasi pati yung boses hirap intindihin. Among Us?
Kasi walang damage. Kaya sini-spectator ako nun eh.
Ayoko niyan. Si Lord pala tayo. Hindi naman bago.
Live. Ah,
Keep.
capital I N.
Keep.
Parang tambay ah.
One, two, three.
Baliktad, Soy.
Bukas yung zipper, tatakpan ko na lang. <laughs> Hindi na lang, pe, ganyan.
As a section na lang. Magka ano-ano na lang kayo. Kaya dapat parang maayos.
Tungkol sa sunduan.
Uy, sa! Yung ka naman, te! Eh, kanina ka pa! Ganda naman. Pagkaka... Ginanto niyo yung payong niyo. Alam mo ba, nasan kami? Galing ni Angel! Eh, baka di ka naman matay.
Lang. Check muna. Galing!